Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Joey na muling nag-aanyaya sa inyong samahan akong magnilay sa salita ng Diyos. Tara na sa landas ng pag-asa. Ang ating pong ebanghelyo sa araw na ito ay hango sa aklat ni San Lucas, Kabanata Siyam, talata dalawampu't dalawa hanggang dalawampu't lima. Dito mga kapatid, matutunghayan natin yung famous line ni Jesus, kung saan sinabi niya, ang sino mang nais sumunod sa akin, kinakailangan niyang buhatin niya ang kanyang krus araw-araw. Sa English, whoever wants to come after me, to follow me, he has to take up his cross every day. Mga kapatid, ano nga ba ang krus sa buhay natin? Madaling isipin yung mga taong nakakainis, nakakairita, nagpapahirap sa atin, at mga sirkumstansya o mga pagkakataon kung saan maraming mabibigat na suliranin, yun ang ating krus na kailangan nating pasanin. Pero hindi ba kapag pinag-isipan mo mabuti, kadalasan kung sino pa yung pinakamalapit sa'yo, pinakamahal mo, siya ang tunay na ka-, nakakasakit sa'yo ng matindi at wagas. Naalala ko tuloy yung isang kwento. Ang sabi niya, nagustuhan ko yung asawa ko kasi talagang napaka-bubbly ng personality niya. She's the life of the party. Pag dumating siya, talagang nabubuhay yung, yung kasiyahan. At ang pinakaayaw ko rin sa misis ko, hindi matigil ang bibig at salita ng salita. Nakakatawa, hindi ba? Kasi yung nag-iisang bagay na pinakanagustuhan mo, ay lumalabas siya rin ang isang bagay na kinaayawan at kinaiinisan mo. Kung dadalhin natin ang kontekstong ito sa sinasabi ng Panginoon, pasanin mo ang iyong krus araw-araw at sumunod ka sa akin. Kung tunay na minamahal mo ang iyong asawa, ang iyong kapatid, ang iyong mga anak, ang iyong mga magulang, ang iyong mga pinakamamalapit na kaibigan, na siyang kapag nasaktan ka nila, yun yung pinakamasakit. Kung tunay mo silang minamahal, araw-araw mong bubuhatin ang krus. Sa papaanong paraan? Sa pagpapakita at pagpapadama sa kanila ng tunay at wagas mong pagmamahal. Ang araw-araw na pagtitiis kung sakaling dumarating sa mga pagkakataong ang pinagmumulan ng iyong katuwaan ay siya rin pinagmumulan ng iyong pagkainis, ng iyong pagkagalit, ng iyong problema.
Araw-araw, ipakita mo at ipadama sa asawa mo ang iyong pagmamahal. Sabihin mo, I love you. At sana hindi lang salita kundi pati sa gawa upang maramdaman niya ito. May mga araw na mahirap itong gawin. May mga araw naman na madali. Sa palagay ko, isa itong magandang pagkakataon o paraan para makita natin sa praktikal na konteksto ang sinasabi ng Panginoong Hesus. Pasanin mo ang iyong krus araw-araw at sumunod ka sa akin. Mga kaibigan, kayo ba ay nabagabag, napaisip ng pagninilay na ito? Kung gano'n, inaanyayahan namin kayo muli. Samahan niyo kaming maging boses ng pag-asa. Pag-usapan natin ang uh, pinagmumulan ng ating uh, mga problema, ang ating mga krus sa bawat araw. At imbis na reklamo natin ito, hanapan natin ang paraan kung papaano natin sila mas lalong mamahalin at yayakapin at tatanggapin ng buong puso. Sapagkat ang Panginoong Hesus, niyakap niya ang lahat ng kanyang minamahal, tayong lahat. Sukdulang mamatay siya sa krus para lang makita, madama at malaman natin ang lalim at walang hanggang pagmamahal niya sa atin. Muli ako po si Joey at pagpalain nawa kayo ng ating amang mapagmahal. God bless you!